Hello mga katinders, kumusta yung araw nyo? So ngayon si Mommy Tins ay not feeling okay. Masama yung pakiramdam ko. Alam nyo kahapon, sinabay-sabay ko kasi yung aking household chores. Tapos pagdating ng hapon ay umulan. Tapos nabasa ako dyan dito sa labas yung nagsampay ako ng mga damit. Kaya parang trangkaso is real ako ngayon. So, check ko mamaya kung kasurvive tong katawan ko hanggang closing, no? Pero kinakaya naman ni Mommy Tins kasi sayang yung mamimili. Daming bumibili ngayon kasi yung mga bata ay parang bakasyon. So, parang February 1 pa yung balik ng klase nila. So, nasasayangan si Mommy Tins. Pero, kung hindi kayanin ng katawan, eh bakit naman pipilitin, no? So, kaya naisipan ko tong vlog ngayon. Ano ba ang mas maganda? Empleyado or negosyante? Alam mo yung nagtrabaho ako, purely wala akong stress na yung katulad ng experience ko na may negosyo na ako. Alam mo yung tumatanggap tayo ng fixed na sahod, whether gawin natin yung best natin o hindi, pagdating ng 15:30 ay fix talaga yung ating sweldo. Unlike kapag may negosyo ka, pag hindi ka palagi nagbubukas, eh walay ka talagang kita. Pero kapag sinipagan mo, lalong-lalo na pag nag-extend ka ng store hours mo, ay lumalaki talaga yung kita mo. Lalong-lalo na yung consistent yung pagbubukas mo. Tulad ng ginawa ko ngayon, sa sobrang consistent and minsan hindi kinakaya ni sexy body. At alam niyo naman na ako lang mag-isa, opening, closing pa. So may times talaga yung katawan natin ay bumibigay. Wait lang. Buti na lang Friday, itong bunso kong anak ay online na yung kanyang klase, kaya parang relax-relax lang ako. Ayoko yung nagbubuhat ng mabibigat at yung mga alagang rabbits ko ay chill lang muna ako sa kanila. Hindi ako yung katulad nung mga ilang araw na as in sagad na sagad tong katawan ko, kaya tayo nagkakasakit. So kapag empleyado ka kasi, hindi ka basta-basta nag-a-absent. Lalong-lalo na kapag si boss mo ay hindi pumayag. Pero kapag may negosyo ka, anytime masama ang pakiramdam mo, wala ka naman boss, di ba? Ikaw naman yung boss. So, anytime pwede ka mag-close, no? Kumbaga sa Bisaya pa, walay magbuot, kay ikaw ang tag-iya. <laughs> Kaya lang, mga katinders, akala ko mas relax yung may negosyo. Kasi ito yung Pagnenegosyo ko ang tumagal ako. Nung kasi may trabaho ako ay pinakamatagal ko na yung isang taon. So ngayon, lumagpas na ako ng isang taon, mag-aapat na taon na ako. Di pala madali kapag may negosyo, no? Ayan yung parang kahit ayaw na ayaw mo na si utang, eh parang kakambal mo si utang. Wala talagang araw na parang hindi ka bitaw na, kumbaga sa Bisaya, parang nag-aapas ba ng mga bayarin na hindi ka basta-basta dapat magko-close. Wait lang, may tao. Kung gusto mo mag-close ay alam mo yung mga consequences na, di ba? Naghahabol tayo ng benta, ayan. So, kailangan natin mamili. So, palagi tayong close. Eh, ano yung ikukumpra natin kung palagi tayo nagko-close? Alam mo yung may 5K ka, may 10K ka, may 15K ka, may 20K ka, pero pag pupunta ka dun sa grocery store, sa wholesaler, ay kulang na kulang, no? Pero kapag empleyado ka, may 5K ka, masaya ka na. Meron ka na pang Jollibee, meron ka <laughs> ng pang-gimmick o pang-inom. Pero pag negosyante ka, 15K, 20K, kulang na kulang lang sa groceries pa lang, magkano na? Gagastos ko, medyo nakukumpleto ko, 20K. Tapos meron pa akong mga toys, meron pa akong ice cream, meron pa akong bigas. So, abot talaga siguro 50K na para maging happy si tindahan. So, dyan tayo yung papaisip na lalong-lalo na yung dami ng kulang, mga katinders, tapos wala pa tayong pambili. Na-experience yung ganun. At nalilito tayo kung paano ba iikot-ikot yung ating <laughs> puhunan, diba? So, unlike kung empleyado ka, wala kang pakialam. <laughs> Basta kay kumikita ka ng 15-30 na fix nga lang. So, kahit na ginalingan mo, ay ganun pa rin yung sweldo mo, naka-fix nga. Pero kapag negosyo mo, kasi 'di ba, di kasi din fix talaga yung negosyo. Kung magki-click, edi okay. Eh kung di naman nagki-click, edi bankrupt ka. So, ganun. Kaya siguro no, na mas marami sa atin ang yung nagtatrabaho kasi gusto nila fix yung kanilang kita. Ayaw nila yung may times na matumal, ayaw nila yung may times na okay, di ba? Yung parang ganun-ganun kasi yung negosyo. So, unlike kung may trabaho ka, naka-fix talaga yung sweldo mo. So, kayo ba? Asan ba kayo? Empleyado o negosyante? Ako, hindi ko ipagpapalit tong aking tindahan sa pag-e-empleyado. Kasi yung kita, mga katinder, sobrang layo. Parang Times 5 para sa akin, sa experience ko. At ang sarap-sarap talaga na wala kang boss, no? Ang gusto ko lang talagang magstay dito sa bahay para may time ako sa aking mga rabbits at dito sa bahay, ayan, maalagaan ng mga anak ko. So, kaya mas pinili ko yung negosyo, sari-sari store dito sa bahay namin, dito sa banda sa amin. Okay mga katinders, yan lang ating vlog for today. Kung empleyado ka ba or negosyante. So, alin ka ba dyan? Saan ka ba dyan? Ayan, comment down below mga katinders. At sama talaga pakiramdam ni Mommy Tins, no? Bye for now mga katinders. Thank you for watching.